Alam niyo ba guys na may natagpuan ako dito medyo tagong kainan sa may Upper Bicutan na nagtitinda o nagsuserve na nagsasarapan na pagkain ng ating mga kapatid na Muslim. Sa sobrang sarap at kakaibang lasa nito, talaga naman babalik-balikan mo to guys. Eh kaya naman talaga masasabi mong kakaiba ang lasa at luto nila dito dahil nagsuserve lang naman sila dito ng authentic pastil. At syempre hindi mawawala dyan yung isang pinakasikat na pagkain ng ating mga kapatid na mga taga Maguindanao. Tinatawag nga nilang kalintubo. Kaya kung taga-Taguig ka at pamilyar ka sa kalintubo ni Auntie, paki-comment naman dito kung talagang masarap ba at authentic ang pagkagawa ng pastil at kalintubo ni Auntie. At eto na nga guys, eh nagbiyahe na nga kami ng kaibigan ko na si Nathan Vlog para pumunta dun sa kalintubo ni Auntie. Sa mga gusto nga palang dumayo guys dito nga lang yan sa may Upper Bicutan at pag nakita mo yung 7-Eleven, diretso ka lang. At eto nga pala yung Huckleberry Montessori School at pag nakita nyo itong JP Rizal Street, pasok lang kayo dyan guys at diretso lang kayo. Sa bandang kaliwa ay makikita mo na yung kalintubo ni Auntie. Time check nga pala tayo guys, alas 3 na nga pala ng madaling araw. Eh, sakto nga yung dating namin dito, eh naglalabas na nga sila ng mga pagkain na ititinda nila. At after nga ng ilang minuto, eh nagdatingan na nga mga parokyano ni Auntie. Grabe guys, nagulat nga talaga kami, eh talagang tinatao nga pala tong kalintubo ni Auntie. At ipapakita ko muna sa inyo guys kung ano ba talaga ang kalintubo ni Auntie. Kung aakalain nyo nga guys, eh normal na adobo lang yung nakikita nyo guys. Pero hindi guys, sa ating mga kapatid na Muslim, meron silang special na recipe talaga niyan at sila lang ang nakakaalam niyan guys. Kaya naman guys, kung taga-Taguig ka at malapit ka lang dito sa may Upper Bicutan, dayuhin mo na tong kalintubo ni Auntie at talagang pag natikman mo ay hinding-hindi ka magsisisi. Ate, nakakailang saing kayo niyan?
Nakakasyam po.
Siyam na kaldero?
Oo.
Simula anong oras po?
Mula alas 3 hanggang alas 8.
Ng umaga.
Opo.
Tapos dito po sa kalintubo nyo po?
Minsan, pag puno ito, nakakaluto pa ng isang maliit.
Ay, isang maliit, hinahabol nyo na lang.
Opo, hinahabol na lang po.
Ah, sige po. Auntie, saan originally yung ano yan? Yung kalintubo?
Sa Maguindanao.
Maguindanao. Ah, pagkain ng Maguindanao. Ah, anong street nga to, te?
JP Rizal.
JP Rizal, Barangay Upper Bicutan.
Barangay Upper Bicutan.
Ate, magkano itong ano nyo, pastel nyo mga with rice?
15 pesos po.
Tapos yung kalintubo?
Pag isang kanin po, 55. Pag dalawa, 65.
Ayan.
Yan.
Ano oras kayo nagbubukas, te?
Alas 3 po.
Hanggang?
Alas 8.
Minsan di na inabot alas 8, no?
Oo, hindi na. Minsan alas 6, wala na, nagliligpit na.
So guys, nandito tayo ngayon sa may JP Rizal Street, sa may Upper Bicutan at dinayo nga natin itong kalintubo ni Auntie. Ayan, oh. So guys, tiyagaan nga talaga yung pagising dito ng maaga dahil alas 3 ng umaga ang bukas ni Auntie. So kailangan namin talagang gumising na maaga dahil 2 oras lang ay ubos na yung mga pagkain nila dito.
Ayan guys, oh. Ito yung special na pagkain ng mga kapatid nating Muslim. So guys, ang presyo nga pala ng kalintubo nila is 55 pesos. Tapos kung gusto mong dalawa yung rice, 65 pesos. Tapos kung gusto mo naman may isang hotdog, 13 pesos. Tsaka itlog, 13 pesos. Tapos meron din silang pansit canton, 20 pesos lang yung guys. Ang init ng kanin ah. Panalong panalo to guys. Sobrang mura, 55 pesos, may kanin ulam ka na. Kalambot ng manok. Yung kalimitan na nakakain natin ng manok na adobo. Hindi eh, iba yung adobo nila. Sobrang malasa. But guys, hindi siya adobo. Malayong malayo sa tradisyonal na adobo na nakakain natin araw-araw. Kung pamilyar kayo sa kalintubo, yan yung isa sa pinagmamalaki ng mga kapatid nating Muslim. Actually guys, ang totoong kalintubo is atay, pero binago ni auntie. So manok yung ginawa niya. Grabe, hindi ko maano yung lasa, sobrang sarap. So guys, sa mga gustong dumayo, dito lang to sa may JP Rizal Street, Upper Bicutan, at ang hanapin nyo lang yung kalintubo ni auntie. Kaso, agahan nyo lang talaga. Sa agahan lang to kasi alas 3 ng umaga bukas na siya. 2 oras lang guys, ubos na to. At talagang dudumugin agad.